So mga ka-person, click lang po natin yung sticker. Hanapin natin yung sticker, i-click natin. Then, pag na-click natin yung sticker, hanapin natin yung parang arrow na yan. Yan, yung pula na may white sa gitna. Click lang po natin yan dyan. Pag-click natin, makikita po natin yung iba't ibang uri ng arrow. So, pili lang po tayo dyan kung anong gusto nating kunin. So, ang napili ko dyan is yung color green arrow para mas madali siyang makita. So, ayan mga ka-person, try natin ilagay yung green arrow. So, ayan. Pwede natin siya turn left, turn right, up and down. Kung paano po natin ilagay yung arrow na yan mga ka-person. Ganyan lang po kasimple maglagay ng arrow sa ating mga video, sa ating CapCut. Sa CapCut po tayo mag-edit. Ganyan lang po. Hanapin lang po natin yung sticker. Pagkatapos ng sticker, hanapin natin yung arrow na may red and white. So, yun lang guys. Thank you.